Oh guys, good morning. Lalabas kami ni Kulit at bibili kami. Hawakan mo to. Magsuklay ka pa, nagdala ka pa ng suklay. Ayan.
Wow.
Aga-aga.
Kaya naman aura nyo mag-ina.
Ayan, kaulaman. Bibili ng kaulaman. Ay, nako. Kulit. Bibili kami ng ulam at saka almusal. Ano ba gusto mo almusal, mahal? Ayan.
Ano?
Oh, talagang nakaano pa.
Siyempre, nakadetalye yan. <laughs>
Paano ba yan? Hanggang saan yung vlogger na yan?
Ah.
Yan. <laughs>
Kulit na bagong hugot lang yan sa bagong hugot lang sa higaan. Kala ko hindi ko na makikita itong ano ko. Bibili kami ng ano, ng almusal ni Kulit. Ako nag-almusal na ako, nagkape lang ako. Parang gusto ko magsemento ng ano natin doon, kusina.
Dito.
Pagkatapos ng
Thanksgiving.
swimming natin, mag-ano ako. Magsisemento ng kusina. Itatiles ko na pati yung kusina na yun. Ako na lang mag-tiles.
Oo.
Ano, durog-durugin ko na lang yung tiles. Yung parang ano, yung ganun-ganun siya.
Ah, yung parang dati.
Oo. Yung dito, yung ganun-ganun. Ayan. Ayan, mga hiwa-hiwalay lang para mapantay lang yun dun sa ano.
Huwag ba tayo? Wala yun ah.
Maganda yun na ito yan. Parang ang style niya mosaic. Alam mo yun, yung mosaic?
Basta mama magkakadikit yun ah.
Aba, siyempre. Hindi, mosaic nga ang ano niya. Ganun lang ang pagkaano.
Meron yung mga hati, gano'n.
Oo.
Bumili ka ng iba't ibang tiles.
Meron tiles doon, tama na yun, isang kulay lang. Meron doon sa ilalim ng lababo, yung tinago ko lang doon.
Ilan?
Hi, te. <laughs> Good morning.
Morning. Saan lakad?
Bibili ulam. Hi, say hi. Bibili kami ng ulam ni Kulit. For today's video. Grabe ang init sa bahay talaga. Gusto ko mag ano. Di-declutter ko lahat ng aking bahay. Ang dami kong mga anik-anik. Mga nakaano, magtatapon na ako ng iba.
Ngayon ang gagawin ko yung ano ni Kulit. Yung damitan namin ni Kulit, tatanggalin ko muna yung mga ano, hindi na niya ginagamit. Para ano, hindi na yan masyado puno dun sa aming damitan kasi maliit lang ang damitan namin. Gusto ko ulit bumili. May music, mahal. Baka makopyright tayo.
Dapat ginanto mo na lang. Gantos yan.
Ah, okay. Next time.
Parang split lang yun.
Ah, okay. Next time. Diba, hindi naman masyado malakas. Anong gusto mo ba almusal?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Hindi ka babay na guys. Bakit may suklay ako dito? Tingnan mo yung ano, yung araw. Okay lang yan. I-edit naman natin. Ang daming ano. Masarap sana to. Everything that you see. Wala akong bulsa pala. Bibili tayo ano.
Cat food mo.
Ay, oo nga pala.
Buti ang naalala ko.
Bili muna tayo ng ano dun, kamote.
Swerte mga pusa dahil sa akin.
Ay, ikaw na mag-ano. Hawak. Wala akong kamote.
Kamote.
Kamote. Kamote ka. Ayun yung malalaki.
Kamote ka.
Kamote. Everything that I want.
Ano pa?
Ito, te. Maasim na kaya yun? May luya ba ako dun? Pwede bang pumilas nito?
Sige, pitas na.
Okay.
Okay na to?
Yeah.
24. 29.
43. Thank you. Bukas pala yung ano, no?
Thanksgiving?
Oo.
Ma, yung
Bukas yun, no? Teka, teka, teka. Wait lang.
ano ulit ang bag mo?
Manok na.
Manok na ano? Pula? <laughs>
Nalagyan mo ng kalahati kuya.
Manok na pula.
Ma, ikaw naman
Teka lang.
gulo-gulo na video mo dahil sa akin.
Ang gulo mo kasi. Inaayos ko lang itong pera. At pamasahe
Wow, dami pera oh guys. <laughs>
ni ate mo nga yan, ah. Ano pa lang bukas?